Iligal, mapang-udyok, agresibo at mapanlinlang. Ganyan po inilarawan ng ating National Security Advisor ang pagbomba na naman ng tubig ng China Coast Guard sa Unaizah May four sa West Philippine Sea. Pero giit ng China, karapatan nila sa teritoryo ang kanilang iginigiit. May video pa sila na tila nagwagayway na puting tela ang ating bangka. Nakatutok si Mav Gonzales.
Ang pagbomba ng tubig ng China sa mga barko ng Pilipinas na ikinasira ng resupply boat na Unaizah May four, tinawag ng Pilipinas na panghaharas, sadyang delikado at paglabag na naman sa international law. Sabi ni National Security Advisor Secretary Eduardo Año, nasira ang Unaizah May four at tatlong tauhan ng Philippine Navy ang nasaktan. Pero sa punto de vista ng China, Pilipinas ang nanghihimasok sa Ayungin Shoal na tinatawag nilang Ren'ai Jiao. May sarili silang mga video ng pagharang at pag-water cannon sa Unaizah May four. Sa mga inilabas nilang video, hindi ipinakita ang sabayang pagbomba ng tubig na mas nakita sa kuha ng ating mga otoridad. Pero ang isang makikita sa video ng China Coast Guard ay ang pagwawagayway ng puting tela ng isang sakay ng Unaizah May four. Sa bagong pahayag ng tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry, sinabi nitong ang pagharang sa mga barko ng Pilipinas para makalapit sa Ayungin Shoal ay nararapat anila at legal na hakbang para ipagtanggol ang karapatan ng China. Dapat daw itigil ng Pilipinas ang panghihimasok at panguudyok at huwag nang pahinain ang kapayapaan at katiwasayan sa South China Sea. Kung magmamatigas daw ang Pilipinas, patuloy raw na gagawa ng mga hakbang ang China para ipagtanggol ang kanilang soberanya sa teritoryo at karapatan at interes sa karagatan. Dapat daw handa ang Pilipinas na pasanin ang anumang kahihinatnan ng mga mangyayari. Ayon naman kay Secretary Año, iligal, mapang-udyok, agresibo at mapanlinlang ang ginawa ng China. Ordinaryong rotation and reprovisioning mission lang daw ito. Pero kung makatugon daw ang China, animoy magugunaw ang mundo. Ipinahihiya lang daw ng China ang sarili nito. Hindi raw mapipigilan at matatakot ang Pilipinas dahil karapatan natin ito at misyon nilang ipagtanggol ang mga nakadestino sa B R P Sierra Madre. Bukas nakatakdang magpulong si Año at ang National Security Cluster kasama si Executive Secretary Lucas Bersamin para gumawa ng mga rekomendasyon sa Pangulo.
Display will be permanent because Chief Justice Puno
Kinundena rin ng Amerika ang muling pambobomba ng tubig ng China. Giit ng Amerika, sakop ng U S-Philippines Mutual Defense Treaty ang armed attack sa Philippine Armed Forces, public vessels at aircraft kabilang ang sa Coast Guard saan man sa South China Sea. Gayunman, nauna nang sinabi ni U S Ambassador to the Philippines Mary Kay Clarkson sa eksklusibong panayam ng G M A Integrated News na hindi simpleng bagay ang pagkasa ng M D T. Para sa G M A Integrated News, Mav Gonzales, nakatutok, twenty-four oras.
Para makaiwas sa siksikan at sa mahabang pila, may mga maaga nang bumiyahe pauwing probinsya ngayong Semana Santa. At mula sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T E X, nakatutok live si Katrina Son. Katrina?
Ivan, ilang mga kababayan nga natin ang nandito ngayon sa Parañaque Integ- Integrated Terminal Exchange o P I T X para umuwi sa kani-kanilang mga probinsya para gunitain ang mahal na araw. Maaga pa lang, nag-book na ng ticket pauwi ng Virac, Catanduanes si Daisy Masagka. Apat na taon na raw kasi siyang hindi nakakauwi.
Yung mga gamit mo, nahahatak dahil sa sobrang pasahero. Nag-leave lang ako for two weeks para makauwi lang sa probinsya.
Si Evelyn Vista, taon-taon umuwi sa Tabaco, Albay at taon-taon ding nakikipagsiksikan. Kaya para iwas siksikan, inagahan na nila ang pag-uwi.
Kasi malayo kami, ano kami, Bulacan pa kami galing, kaya mas inagahan namin ano. Kasi traffic banda sa amin eh, sa Bulacan.
Sabi ng ilan naming nakausap, inagahan nila ang pag-uwi sa kani-kanilang probinsya para iwas sa siksikan at pila at maagang pagninilay-nilay kasama ang pamilya.
Maganda kasi yung nakauwi ka na ng ano, maaga. Siyempre, para sa pamilya, pamilya ko, para makasama ko sila whole week.
Traffic, tapos mahirap pumila sa pagbili ng ticket. Inabot ng umaga, <laughs> naghihintay, hanggang hindi nakauwi ng probinsya pag Holy Week.
At dahil dumarami na ang mga nagsisiuwian, todo bantay na ang mga pulis rito. May pulis at B F P assistance desks. Ayon kay Jason Salvador, tagapagsalita ng P I T X, as of two P M, nasa forty-nine thousand ang pasahero na bumiyahe ngayong araw. Inaasahang sa Miyerkules hanggang Huwebes dadagsa ang mga magsisiuwian. Sa N A I A, may mangilan-ngilan na rin na mga pasaherong magbabakasyon o uuwi sa kanilang probinsya. Tuloy-tuloy na rin ang ginagawang pag-iikot ng P N P sa loob at labas ng paliparan. Ivan, balik naman tayo dito sa P I T X. Kung ikukumpara nga kaninang tanghali, ay mas maraming mga pasahero ang nandito ngayong hapon. Ngunit gaya ng sinabi natin kanina na inaasahan pa rin ng pamunuan ng P I T X ang dagsa o bugso nga ng mga pasaherong magsisiuwian sa Wednesday yan hanggang Thursday na raw yan ng buong araw. At yan na muna ang latest mula rito sa P I T X. Ivan?
Maraming salamat, Katrina Son. Nasa Timor-Leste pa rin ang arestado na roong si dating Congressman Arnie Teves. Sabi ng kanyang abogado, mag-a-apply sila ulit doon ng political asylum. Pag-aaralan din daw ang iba pang hakbang tulad ng pagdulog sa United Nations Commission on Human Rights. Nakatutok si Salima Refran.
Nakabalik na sa Pilipinas ang National Bureau of Investigation team na pumunta sa Timor-Leste. Pero hindi nila kasama si dating Negros Oriental Representative Arnolfo Arnie Teves Junior na naaresto noong Huwebes habang naglalaro sa golf range sa Dili, ang kabisera ng Timor-Leste. Si Teves ang tinuturong nagpapatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo at siyam na iba pa sa Pamplona noong March twenty twenty-three. Kinasuhan din si Teves para sa tatlong kaso ng pagpatay noong twenty nineteen. Lahat ng yan, nauna nang tinanggi ng dating kongresista.
Merong proseso sila doon sa Timor-Leste, ine-evaluate nila yung request ng uh, Interpol at yung request namin, ng request ng uh, Pilipinas. Proseso po ng Timor-Leste yon, ang sinasabi natin doon, ginagalang natin ang lahat ng proseso ng bansa kung saan tayo ay isang requesting party lamang.
Sa isang pahayag, sinabi ng abogado ni Teves na humarap na kahapon ang dating kongresista sa korte sa Timor-Leste, kung saan inextend pa ng labing limang araw ang detention sa kanya para bigyang daan ang pagdinig sa kanyang kaso. Nakausap na rin siya ng kanyang legal team doon at nabisita ng isang kaibigang Pilipino. Pero may dalawang Philippine government agents daw ang nagsubok magpasok ng cellphone para kunan si Teves sa detention. Sa layon daw na siya ay ipahiya at iharas. Pinabulaanan naman ito ng N B I.
Tayo naman ay uh, pinahintulutan ng presidente mismo ng Timor-Leste na si uh, uh, President Jose Ramos Horta na kumuha ng litrato parang proof of life na nasa kanila na nga po si Congressman Teves.
Ayon sa kampo ni Teves, magpapatuloy ang pagdinig bukas kung saan maghahain ng kanyang team ng mga argumento para sa mga opsyon ng dating congressman, kabilang ang muling paghingi ng political asylum. Nauna nang nag-courtesy call ang N B I kay Timor-Leste President Jose Ramos Horta. Sabi ng N B I, iginiit ni Horta ang mabilis na mapaalis si Teves sa Timor-Leste. Para sa G M A Integrated News, Salima Refran, nakatutok twenty-four oras.
Sa kabila ng sigalot sa teritoryo sa West Philippine Sea, patuloy ang pagsasaayos at pagpapaganda sa mga istruktura sa Pag-asa Island. At kabilang po dyan ang nag-iisang paaralan sa isla kung saan voluntaryo nagpadestino ang mga guro mula sa iba't ibang lalawigan. Nakatutok si J P Soriano.
thirty-two point seven hectares ang sukat ng Pag-asa Island, pinakamalaki sa Kalayaan Island Group ng munisipyo ng Kalayaan at two hundred seventy-seven kilometers mula sa Puerto Princesa, Palawan. Pinalilibutan man ng mga barko ng China, di nagpapatinag ang mga residente at bantay sa isla. Tuwing umaga, ipinaaalala sa mga taga-isla na teritoryo ito ng Pilipinas.
Gaya sa Pag-asa Integrated School, ang nag-iisang paaralan sa isla. Ang dati sira-sirang paaralan at kung saan practice teacher lang ang nagtuturo. Ngayon, pinalalaki na ang mga classroom at gusali. walumpu't tatlong mag-aaral ang naka-enroll ngayon dito at nagkaklase sa dalawang classroom. At inaasahang madaragdagan pa ang mga mag-aaral habang dumarami ang mga residente ng isla. Dumarami na rin ang mga libro at iba pang gamit. Mas maganda raw sana kung madadagdagan pa. Halos lahat ng mga guro sa Pag-asa Integrated School, mga taga Quezon, Palawan na nagboluntaryong madestino sa isla. Si Teacher Eunice, pangarap para sa mga bata ng Pag-asa Island na maging matagumpay at maging leader balang araw.
Malayo kami sa pamilya pero masaya kami nakikita namin yung mga estudyante na natututo sila habang nandito kami. Siguro uh, hopefully magagamit kami sa kanilang ano uh, pag-aaral na mai ano namin yung aming kakayanan.
Malayo man ang Pag-asa Island, ang buhay rito ay gaya ng tipikal na pamayanan. May mga sari-sari store, magkakapit bahay na nagkukwentuhan sa tanghali. May nagvi-video okay pa. Sa aming pag-iikot, makikitang maraming inaayos at pinagaganda sa isla. Ang mga kalsada sementado na. Simple, pero malaparaiso ang ganda ng Pag-asa Island. At batid daw ng mga residente at nagbabantay rito ang tunay na sitwasyon. Mainit sa mata ng ibang bansa ang isla. Kaya sa lahat ng oras, dapat daw protektahan. Mula sa Kalayaan, Palawan at para sa G M A Integrated News, J P Soriano, nakatutok twenty-four oras.
Magandang hapon mga kapuso! Ako po ang inyong Kuya Kim na magbibigay sa inyo ng trivia sa likod ng mga trending na balita. Nag-viral ang isang tindahan ng school supplies sa Cebu. Ang kanila kasing diskarte para mas mapabilis na maasikaso ang kanilang mga customer, gumamit ng zipline sa loob ng tindahan. Anong paandar to, bay? Kung first time mo daw sa tindahan ito sa Cebu City, tiyak magugulat ka. Bigla-bigla na lang kasing may haharurot na zipline.
Pagpasok nila, ma-amaze sila dahil may zipline.
Yung iba po, binivideohan nila po yung mga zipline. Yung iba din matakot baka matamaan sila. <laughs> Hindi naman tayo makatama ng tao.
Ang mga nagmistulang mini zipline matagal na raw na diskarte sa mga tindahan ng pamilya ni Alfredo.
Maliit pa kami, nag-exist na talaga yung mga ziplines.
Ang siste, ang isang dulo ng lubid matatagpuan sa pwesto ng mga sales lady. Bawat lubid merong basket kung saan nilalagay ang bayad o sukli ng mga customer. Kapag kanilang tinulak ang mga basket, didiretso ito sa kahera na nakapwesto sa kabilang dulo.
Hindi na ka mapagod pag pupunta sa cashier para magkuha ng sukli. Parang mabilis na rin yung transaction.
Mabilis yung pagbayad, pagbibigay ng mga pangangailangan.
Kuya Kim, kailan ba unang ginamit ang mga zipline? Kuya Kim, ano na?
Noon pa man, ginagamit ng mga lubid o aerial cable bilang method of transport sa mga bulubunduking lugar. Ang paggamit ng mga lubid o cable para sa aerial transport ay sinimula ng mga bansang China, India at Japan more than two thousand years ago na ang nakakalipas. Pagtagal, ang mga ropeways o aerial cable ay nakitaan ng potensyal sa pagtransport ng tao. Ginamit rin ito for recreational purposes at dito nagsimula ang mga zipline. Ang nag-design naman ng zipline sa pagkakaalam natin ngayon ay si Donald Perry habang siya ay nagre-research sa Costa Rica noong dekada setenta. Ang pinakamahabang zipline naman sa buong mundo ay makikita sa United Arab Emirates. Ang tawag dito ay Jebel Jais Flight at may haba na more than two thousand eight hundred meters. Ang pinakamataas na zipline naman sa buong mundo ay merong taas na ten thousand six hundred feet. Ang tawag dito ay La Tyrolienne at ito'y makikita sa bansang France. Ang mga taga-Kalinga naman gumagamit din ng lubid o aerial cable para mag-akyat ng gamit sa mga bundok. At ang nagpapagana rito, mga lumang jeep. Para mas mapadali ang pag-akyat ng mga gamit mula sa kalsada papunta sa barangay Buscala na nasa tuktok ng isang bundok. Ang diskarte ng mga taga-Tinglayan sa Kalinga ang gumamit ng tramline o yung parang zipline na nagpapagana makina ng lumang sasakyan. Kaya ang tawag nila rito, jeep line. Kung dati oras ang ginugugol para maakyat ang mabibigat na gamit sa barangay, sa tulong ng jeep line, ilang minuto lang, nagagawa na nila ito. Samantala, para malaman ang trivia sa likod ng viral na balita, i-tweet o i-comment lang, hashtag Kuya Kim, ano na? Laging tandaan, kimportante ang may alam. Ako po si Kuya Kim at sagot ko kayo, twenty-four oras.
Dalawang critically endangered na pangolin ang nasagip sa Roxas, Palawan. Nakumpiska ang mga yan mula sa dalawang lalaking naharang sa Barangay Magara kaninang pasado tanghali.
Naharap ang dalawang lalaki sa reklamong paglabag sa Wildlife Resources Conservation and Protection Act na nagbabawal sa panguhuli, pagbebenta at pagpatay sa mga pangolin. Critically endangered o nanganganib ng maubos sa mga pangolin ayon sa International Union for Conservation of Nature. Wagi via knockout sa kanyang homecoming fight si Pinoy Olympic boxer Eumir Marcial. Ano naman kaya ang kanyang plano para sa Paris Olympics? Alamin sa pagtutok ni Nico Waje.
Hiyawan at palakpakan ng sumalubong kay Tokyo Olympics bronze medalist Eumir Marcial sa kanyang homecoming fight kagabi sa Ninoy Aquino Stadium. Kalaban niya ang Thai boxer na si Tued Saksinam. Bagamat nakangiti pagpasok ng ring ang tubong Zamboanga City na si Eumir, iba na ang naging timpla pagtunog ng bell.
Sa unang round, tila nakikiramdam lang si Eumir. Bumibitaw ng paisa-isang jab at sinusubukan din ang lakas ni Sinam. Pagdating ng second at third round, tuluyang kumonekta ang mga mabibigat na jab at straight ni Eumir. Mas agresibong Eumir ang nakita pagdating ng fourth round. Sumubok namang sumagot si Sinam hanggang sa isang left uppercut ang pinakawalan ni Marcial. Hindi na nakatayo si Sinam at kinailangan na ng oxygen. Nananatiling walang talo si Eumir sa kanyang professional career na may five wins. Tatlo dyan ay knockout.
Plano ng coach namin, huwag namin hanapin yung knockout kasi yung knockout darating lang yon. Sabi ko, maintain ko lang yung jab ko and then uh, darating talaga na sa time na matatamaan ko din siya yung sa uppercut.
Malaking bagay raw itong homecoming fight para sa kanyang preparasyon para sa Paris Olympics. Ayon kay Eumir, magpapahinga lang siya ng kaunti at saka lilipad sa Abril patungong Amerika para ipagpatuloy ang kanyang pagsasanay. Tuloy-tuloy na yan hanggang sa mag-Paris Olympics. Para sa G M A Integrated News, ako si Nico Waje, nakatutok twenty-four oras.
Isa sa mga dinarayo tuwing Semana Santa ang Antipolo. Hindi lang para sulitin ang bakasyon sa ilang atraksyon doon, kundi para magdasal at mangilin sa tradisyonal na alay lakad. Ngayong linggo ng Palaspas, maraming nagsimba sa International Shrine na Antipolo Cathedral. At nakatutok doon live si Darlene Cay. Darlene?
Pia, ngayon yung opisyal na pagsisimula ng Semana Santa o Holy Week, kaya katulad ng nakikita nyo rito, eh talagang dagsa yung mga debotong dumayo dito sa Antipolo Cathedral. Mula pa kanina, ganyan na yung sitwasyon dito at marami sa kanila eh dito na lang nakikinig ng misa sa labas ng simbahan dahil nga sa sobrang dami ng tao. Abot hanggang labas ng simbahan ang dami ng debotong dumalo sa Palm Sunday Mass sa Antipolo Cathedral o National Shrine of Our Lady of Peace and Good Voyage.
Kasi ano, parang feeling ko pag dito nagsimba, parang blessed, blessed na blessed.
Nataon ding bukas ang unang anibersaryo ng opisyal na paghirang ng Vatican sa katedral bilang International Shrine na kauna-unahan sa Timog Silangang Asya at ikatlo sa buong Asya.
Sobra yung preparation natin ngayon Holy Week kasi sa pagiging international shrine, napansin namin, simula pa ng January, mas marami na yung mga taong umakyat dito sa Antipolo.
Mayaman din ang Antipolo sa mga pwedeng mapuntahan pagkatapos magsimba. Siyempre, patok dito ang hinulugang taktak. Libreng mae-enjoy dito ang iba't ibang activities. Pwedeng tumulay sa mga puno sa canopy walk, tumayo sa ibabaw ng spider web, mag-rappelling at mag-wall climbing. Pwede rin namang mag-relax at magpa-picture lang sa pamosong talon.
Actually po, first time ko po talaga. Siyempre po, happy po talaga ako, kasama ko rin yung family ko po.
Destinasyon din ng Antipolo ng mga nag-aalay lakad tuwing mahal na araw. Mula alas sais ng gabi sa Huwebes Santo hanggang alas sais ng umaga sa Biyernes Santo, sarado ang ilang kalsada. Pwedeng dumaan ang mga sasakyan sa Circumferential Road, Sumulong Highway at Olalia Road. Habang may alay lakad, wala munang number coding scheme para sa mga tricycle sa lungsod. Paalala naman ng pamunuan ng Antipolo Cathedral, higit sa pagbabakasyon at paggala, ang Semana Santa ay panahon para magdasal at magnilay-nilay.
Pia, hanggang eight p m o alas otso ng gabi yung banal na misa dito sa Antipolo Cathedral. Pagkatapos ng bawat misa, doon binabasbasan yung mga palaspas na dala ng mga deboto. Ngayong buong linggo ay eh, meron pong mga misa buong araw dito sa Antipolo Cathedral at bukod pa doon sa Alay Lakad at prosesyon. Kaya asahan daw talaga yung lalo pang pagdami ng mga taong pupunta rito. Yan ang latest mula rito sa Antipolo. Pia?
Maraming salamat, Darlene Cay.
Narito ang iba pang balitang abroad na tinutukan ng twenty-four Oras Weekend. Hindi bababa sa pito, patay sa landslide at walang tigil na pagulan sa Rio de Janeiro sa Brazil. Sa gitna ng kaguluhan sa Haiti, umano'y leader ng Delmas ninety-five gang doon patay matapos makasagupa ng pulisya. Labimpitong estudyante at isang babae na dinukot ng isang gang sa isang paaralan sa Nigeria nasagip. Mga nakidnap sa isa pang eskwelahan hinahanap pa rin. At pambihirang species ng sea lily sa Antarctica na diskubre ng mga scientist mula Chile.
Nag-inspeksyon sa Masungi Georeserve sa Baras Rizal si D I L G Secretary Benhur Abalos kanina. Anya, nakatakdang umalis doon ang P N P Special Action Force dahil sa downsizing. Hahalili raw sa pagbabantay ang Regional Mobile Force Battalion ng Region four A. Target daw nilang siguraduhin na walang ibang makakapasok sa binabantayang lupain at maiwasan ang mga naiulat na pangaharas doon mula sa mga taong umaangkin sa lugar. Magtatalaga rin ng regular na checkpoint para mapigilan ang anumang tangkang pagpuslit o land grabbing.
Uh, napakahalaga na meron tayong kapulisan. Yung ating mga rangers na nakakaranas ng harassment mula sa mga land speculators dito, pati na rin doon sa mga uh, resorts, no, na um, nagtatangkang kumuha ng lupa kahit walang dokumento.
This is a protective forest reserve, no? Until sabi kung ano sabi sabi ng D N R kung kung ano bang ito ba itapat may aring ibang tao or what, until that is ano, the order is for us to make sure this is preserved, of course, for the government, itong itong lugar na ito.
Tinuldukan ng management company ng Korean actor na si Kim Soo-hyun ang mga usap-usapang nagde-date sila ng Korean actress na si Kim Sae-ron. Sa pahayag ng label ni Soo-hyun, sinabi nitong hindi nakikipag-date ang aktor kay Sae-ron. Ang rumors nagsimula sa isang post sa I G ni Sae-ron ng lumang snaps nila ni Soo-hyun. Burado na yan ngayon. Sinabi pa ng ahensya mukhang kinuhanan ang larawan noong nasa parehong ahensya pa ang dalawa. Hindi raw nila alam ang motibo sa likod ng post ni Sae-ron. Magsasagawa rin daw sila ng legal action para matugunan ang mga malisyosong komento kay Soo-hyun. Si Sae-ron ay nasa ilalim din ng management ng gold medalist mong, noong mula twenty twenty hanggang twenty twenty-two pero umalis ilang buwan matapos mahuli ng nagmamaneho ng nakainom.
Narito ang ibang balitang tinutukan ng twenty-four Oras Weekend. Pagbibigay ng arrival sticker sa mga Pinoy na gagamit ng e-gate sa paliparan, ihihinto na simula Abril ayon sa Bureau of Immigration. Iba't ibang gadgets na ginagamit umano sa human trafficking sa sinalakay na Pogo Hub sa Tarlac, nasamsam ng mga otoridad. Pitong batas na may kaugnayan sa municipal offices, kalsada at isang bagong barangay, nilagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos. At Pilipinas at iba't ibang panig ng mundo, nakiisa sa isang oras na pagpapatay ng ilaw para sa Earth Hour kagabi.
Labindalawang milyong pisong halaga ng hininalang tsaabun na samsam sa Sorsogon. May kabi-kabila ring sunog sa ilang bahagi ng bansa. Paspasan po natin ang mga balitang probinsya. Tatlong magkakaanak patay matapos matrap sa nasusunog nilang bahay sa Binmaley, Pangasinan. Hindi pa malinaw ang mitsa ng sunog pero posibleng dahil daw ito sa sinunog na basura. Sa Bani, Pangasinan, nasusunog din ang isang bahay dahil umano sa palyadong linya ng kuryente. Sa Malabon, sampung bahay ang natupok sa sunog na inaalam pa ang dahilan. Nagka-grass fire naman sa Tugbungan, Zamboanga City kung saan walong ektaryang damuhan ang apektado. Rider na guro patay matapos sumalpok sa nakaparadang ten-wheeler sa Lian, Batangas. Ayon sa pulisya, posible mabilis ang takbo ng motorsiklo kaya nawala ng kontrol ang biktima. Dead on arrival siya sa ospital. Tatapusin daw muna ang burol bago makipag-usap ang mga kaanak ng biktima sa may-ari ng truck. Apat na estudyante at isang construction worker arestado sa buy-bust operation sa Legazpi, Albay. Ayon sa P D E A, nahuli ang lima sa isang bahay na umano'y drug den. Nakuha ang labing isang sachet ng umano'y shabu at mga drug paraphernalia. Hawak ng P D E A ang mga naaresto na mahaharap sa reklamo. Wala pa silang pahayag. Sa Sorsogon, nabisto sa buy-bust ang hinihinalang shabu na nakasilid sa mga bag ng tsaa. Nasa dalawang kilong umano'y droga na may estimated price na mahigit labindalawang milyong piso. Ang mga Chinese tea bags naka-vacuum seal at nakabalot pa sa isang parcel. Nasamsam ang mga ito ng P D E A sa dalawang high-value target na biyahero sa Matnog Port. Maharap sila sa kaukulang reklamo. Wala pang pahayag ang mga suspect.
Sumabak sa mini-mission ng isang fur baby sa Passi City sa Iloilo. Ang kailangan niya magawa, maihatid sa kanyang amo ang mga ino-order nitong parcel. Yan ang fur baby na si Kiat Kiat. Kwento ng kanyang amo ang talent ni Kiat Kiat, nadiskubre ng kanyang nanay na mahilig mag-add to o yung add to cart. Dati maliliit na parcel lang daw ang kaya nitong kunin hanggang sa nag-level up na ito at game na rin daw sa pagbubuhat ng malalaking parcel. Kilala na nga rin daw si Kiat Kiat na mga delivery rider. Ang galing ni Kiat Kiat sa pag-assist sa parcel, nag-deliver din online ng ngiti sa mga netizen.
Ang multi-generation Sang'gre Reunion na pagsama-sama ni Direk Mark Reyes ang mga Sang'gre sa kanyang fifty-fifth birthday. Mula sa first generation represented by Iza Calzado, ang next gen ni na Kylie Padilla, Glaiza De Castro at Sanya Lopez. Pati ang pinakabagong henerasyon ng Sang'gre ni na Bianca Umali, Faith Da Silva, Kelvin Miranda at Angel Guardian.
I am very happy again na magkakasama kami ng mga Sang'gre kasi bibihira talaga na makompleto kami ng hindi work-related, kumbaga yung gagawin namin.
I'm very happy na, na naging parte ako noong twenty sixteen and then now si Bianca ang gaganap bilang si Sang'gre Terra. Um, nakakatuwa kasi ganun kalaki yung proyekto at talagang pinaghahandaan.
Dumating din para bumati ang ilang actors from Voltes five tulad ni na Carla Abellana at Gabby Eigenmann.
I think it's better to, you know, have a get together and check on everyone else and then have a milestone.
Dumating para bumati sa multi-awarded director, sina G M A Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez, Senior Vice President for Entertainment Group Lilibet G. Razonable at iba pang opisyal ng G M A.
Salamat, Nelson, at yan po ang mga balita ngayong weekend para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako po si Pia Arcangel.
Ako po si Ivan Mayrina mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Nakatutok kami twenty-four oras. Magandang balita mga kapuso, kahit ano pa man ang oras, mapapanood ang twenty-four Oras Weekend at iba pang newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.